Magandang araw, kaprobinsya. Ito nga pala ang ulam nila ngayon. Chorizo. Wasak yung isa. Pero siya nga pala lalaki yung yung lalaki ko ang tinatanong ko kung anong uulamin. Kasi ang hirap kunin ng panlasa niya. At okay lang yung tatlong babae ko na anak dahil kung anong niluluto ko ay sharing kinakain nila. Pero yung lalaki, namimili ng ulam. Ito yung gustong ulam niya ngayon. Gusto pa nga niya kung salamat ka probinsya sa panonood. Tikpan, tikman ko pala yung nahiwalay. Sarap. Konti na lang maluluto na to. Bye!